One.
Tao po. Magandang gabi po. Nandiyan po si Ma'am Eileen.
Magandang gabi po. Yes po.
Ay, nandiyan po. Pwede po akong tumuloy.
Sige po.
Manliligaw lang po ulit ako ngayong gabi. May dala po ako dito.
Ano pong ano po 'yan?
Ay, gusto niyo po makita?
Sige po.
Ah, pasok po ako. Papakita ko po sa inyo kung ano akong dala.
Be happy eh.
May dala po ako ditong pintura. Ayan po.
<laughs>
Gusto ko po kasing kulayan ng inyong buhay. Ay, este bahay po pala gawa ng kulay violet po. Ay, gusto ko pong...
May problema tayo sa violet?
Gusto ko po lang palitan at gawa pong kulay po nito ay kulay puti.
Ah, okey. Ay, aesthetic ba?
Aesthetic po ito. Ganda po nito.
Ah, okey. Oo, okey.
Ganda po ito sa mata. Maliwanag po ito sa bahay.
Okey po. Ay opo.
Pintura ko. Tama-tama po ito. Pambato po ito. Tama-tama po ito.
Okey.
Ayan po.
Kulang 'yan.
Ay, kulang po.
Mm.
Ilan po dapat?
Ah, siguro ang kasya dito dalawa, dalawa, mm.
Ay, dalawa po. Sa susunod na araw na lamang po, pag po libre po ulit ako, bibili pa po ako ng isa.
Sino magpipintura niyan?
Ah, si Pintura, baka po ako na rin po sa susunod po na araw.
Ah, recorded 'to ha.
Ay, tatabi ko na lang po muna dito po.
Mm.
Ano po?
Basta ha, recorded 'yan ha.
Sasagutin niyo na po ako.
'Pag pininturahan mo na ang bahay.
Ay, pininturahan po ba ako?
Ah, malapit-lapit na.
Sige po, alis na po ako. Bye-bye po.
Recorded 'to ha, talaga.
Bye-bye po.
Ba-bye.